Sa iba pang mga balita, diskriminasyon sa bigayan ng ayuda sa Cebu, pinaiimbestigahan uh, sa D S W D ni Senator Erwin Tulfo. Detalye ng balita mula kay Raymond Dadpaas sa R H twenty-eight. Raymond, good morning.
Lahat dapat ng mga biktima ng kalamidad ay makatatanggap ng tama at nararapat na ayuda mula sa pamahalaan. Ito ang deklarasyon ni Senador Erwin Tulfo bilang chairman ng Senate Committee on Social Justice kasunod ng tinanggap na ulat na may diskriminasyon sa bigayan ng ayuda sa mga barangay sa Cebu. Sabi ni Tulfo, nakalulungkot at nakagagalit ang mga balitang may mga ilang barangay personnel sa Cebu na namimili kung sino-sino lang ang bibigyan ng ayuda na biktima ng bagyong Tino. Hindi ito ang unang pagkakataon na nangyari ang ganitong insidente at nakadidismaya na patuloy na nagaganap ang diskriminasyon sa mga biktima ng sakuna. Isang residente ng Purok Isla Verde, Talisay City, Cebu ang nagreklamo dahil idineklara ng isang opisyal ng barangay bilang partially damaged lamang o bahagyang nasira ang kanyang bahay gayong nawasak o totally damaged ang kanyang bahay dahil sa baha. Sabi ni Senador Erwin, kilala niya si Secretary Rex Gatchalian at tiyak hindi niya ito magugustuhan, hindi siya papayag na may ganitong nangyayari. Nakikita kung gaano kabilis umaksyon ang D S W D lalo na sa mga kalamidad, kaya alam niyang hindi makalulusot kay Secretary Rex ang ganitong mga gawain sa ayuda. Para sa Senador, double whammy ito dahil biktima na nga sila ng kalamidad ay maging biktima pa uli dahil pinagkakaitan sila ng ayuda. Ang tulong ay dapat ibigay sa nangangailangan ng buo, walang labis, walang kulang. Ito si R H twenty-eight Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.